Welcome to GlorySound Worship, where every sound brings glory to the living God.
Yeah. O Diyos, sa gitna ng mga Diyos ay walang gaya mo, O Panginoon. Ni wala mang mga gawa na gaya ng iyong mga gawa. Yeah, yeah.
Sa gitna ng mga Diyos ng sanlibutan, Ikaw lang, O Diyos, ang tunay na laman. Walang kapantay ang iyong kabutihan, walang kapalit ang iyong kadakilaan. Lahat ng nilalang sumisigaw, ang iyong pangalan itataas. Ang iyong gawa ay kahanga-hanga, pag-ibig mo'y walang hanggan. Walang katulad ka, O Diyos, walang gawa na tulad ng iyo. Ikaw ang hari, ikaw ang Diyos, ang buhay ko'y para sa iyo. Walang katulad ka, O Diyos, sa langit man o sa lupa. Lahat ng nilalang sasamba sa iyong banal na pangalan. Ang iyong mga gawa'y kamangha-mangha, ang iyong mga plano'y di magkamali. Sa gitna ng unos, ikaw ang sandigan. Sa iyong mga kamay ako'y ligtas kailanman. Ikaw ang liwanag sa dilim, ikaw ang pag-asa sa daigdig. Walang ibang Diyos na gaya mo, laging tapat at totoo. Hey! Walang katulad ka, O Diyos, walang gawa na tulad ng iyo. Ang puso ko'y nagpupuri, ang buhay ko'y handog sa'yo. Walang katulad ka, O Diyos, ang sa dulo ng mundo. Luwalhati at karangalan sa iyo lamang, Panginoon. Walang katulad ka, walang katulad ka, walang katulad ka, walang katulad ka, walang katulad ka. O Diyos, tangi ikaw lamang ang aking Diyos. Diyos. Ang awiting walang katulad ka, O Diyos, ay isang papuri at pag-amin sa natatanging kapangyarihan at kabutihan ng Diyos. Ito'y paalala na sa gitna ng lahat ng Diyos o bagay na sinasamba ng mundo, kayamanan, kapangyarihan, kasikatan ng Diyos lamang ang tunay at walang katulad. Walang katulad ka, O Diyos, walang gawa na tulad ng iyo. Ang puso ko'y nagpupuri, ang buhay ko'y handog sa'yo. Walang katulad ka, O Diyos, hanggang sa dulo ng mundo. Luwalhati at karangalan sa iyo lamang, Panginoon. Walang katulad ka, walang katulad ka, Walang katulad ka.
Thank you for worshiping with us here at GlorySound Worship. May this song remind you that God's love never fails. Don't forget to like, share, and subscribe. And let every sound bring glory to God.